Yan, good morning mga kaidol. Uh, sa ngayon mga kaidol, naata dire ila ni Johnny. Uh, sa ngayon mga kaidol, bibili ako ng ano, uh, pato. Dagdagan yung uh, naalaga ko. Yung kinita natin sa pagblanghoy mga kaidol, uh, nakaipon ako ng one thousand. Tapos ibibili ko ng ano, uh, apat na pato, tag two fifty ang buok mga kaidol. At uh, dirita nata sa ila balay nila ni Johnny mga kaidol. Uh, panoorin niyo mga kaidol, uh, nakita ko tong pagpunta ko dito, maraming uh, naglumlum nga ilang mga pato, murag dose ka buok ang pato. Ipakita ko nito sa inyong video mga kaidol. Limang ka na mo itlog siya og twenty ka buok sa isa ka pato. Nya dose nasa ay <clears throat> one hundred twenty ka buok kung sa tagnapulo lang siya na mga kaidol. Wa pa na ito'y labot tong uh, isa ka napulo sa twenty man kabuok sa isa ka pato. Itlog niya, buta na to napulo lang siya. Pero naan na sa one twenty kung mabuhi na siya mga kaidol. Pakita ko sa inyo mga kaidol. Yan, at panoorin mo ang hanggang sa dulo ang video nito. Yan. Tara. Pasok tayo sa ano, loob mga kaidol. Para para natin para hindi makapasok yung ano, mga pat pato. Nandito na tayo sa loob. Nandun na mga pato nila. Yan, pakita ko sa inyo na to, to. Uh, dito pato mga kaidol, oh. Yan, oh. Yan. Pero dito mga kaidol, uh, una nating ipakikita ko sa inyo yung mga alagang pato. Dito po mga kaidol, uh, tatlo po ang naglumlum. Yan oh. Daming itlog oh. Oh, daming itlog oh, di ba oh. Tatlong pato yan, mga naa sa forty daw. Yeah. Tapos dito tayo mga kaidol. <clears throat> Diyan, mayroon diyan. Kita natin sa inyo. Di, ah, dito lang to muna mga kaidol. Pakita natin. Doon na yung mga pato. Yan, ito mga kaidol oh. Yan oh. Yan oh. Tara. Hello, duck duck. Yan siya mga kaidol. At saka nandun po sa gilid yun oh. Tara. Tara mga kaidol. Tapos dito po mga kaidol, ah, naa po siya diri ang mga kaidol oh. Oh. Tara oh. Tara. Wala ang inahan ni gawas ang mga inahan anak mga kaidol. Ay naghanap pa ng mga pagkain. Tapos dito. Dito daw sa ilalim. Dito daw sa mga ilalim daw mga kaidol. Tara oh. Tara mga kaidol oh.
Pero, pero, ang dami. Dito po mga ka-idol. Kabila. Kabilaan to mga ka-idol, oh. Pato, oh. Tapos yung itlog, oh. Daming itlog. Hmm. Dalawa, oh. Dalawa. Dalawa sila. Kikita niyo yan, dalawa sila, oh. Dalawa, oh. Ah, tatlo. Tatlo pala. Tatlo sila mga ka-idol. Oh, isa. Ah, pwede ha. Ito mga ka-idol, pakita niyo, oh. Ah, dalawa sila, oh. Dalawang sungo, ito mga, oh. Dalawa yan. Dalawa yan mga ka-idol. Dami. Nara, ito. Ito mga pato niya, oh. Yan. Bibili tayo ng apat mga ka-idol. Bali apat atong bibilhin nga pato. Ganyan sila mga ano, mga dumaga. Yan, dami pato nila. Tapos dito mga ka-idol, babalikan natin doon sa ano. <clears throat> Dito na doon sa loob. Pakita ko sa inyo mga ka-idol. Uh, yan. Yun dito. Ayun siya, oh. Ayun. Nasa gilid. Tapos, dito naman, oh. Yan, oh. Ah. Tapos, tapo dire. Rato dire, rato. Nasa ilalom. Nasa ilalom mga ka-idol. Dami. Ang dami mga ka-idol. Yan. Tapos sila yung baby. Oh, may baby sila, yan, oh. Yan, oh. Yan, na, nigawas ko mga ka-idol. Ah, abangan niyo mamaya mga ka-idol. Ah, bago mo sa lahat ng hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, Sky T V Vlog, subscribe ya, i-click yung notification bell para updated kayo mga ka-idol. Ah, antay-antay lang kayo mga ka-idol kay tulog pa yung ano mga bata niya. Tapos uh, dakpon mo tuloy lang mamaya. Kita-kits tayo, ah, uh, mataw-taw lang mga ka-idol para pupunta tayo doon sa ating farm nga maliit mga ka-idol. Yan. Kita-kits mamaya.
Yan mga ka-idol, ah dire matag karon ah naa na si Janik nya gipadakop na na sa iyang mga pagumangkon o batos niya.
Hmm. Batos. Hmm.
Ipalit ko og upat ka pato nya. Kining ako ang pagpalit mga ka-idol tungod di sa ako ang balanghoy nga gibaligya dito sa ako ang kang lalo, nakatigom ko og one thousand.
Hmm. Buyer.
Nya nana, nana oh, upat ka buok oh.
Sabi ah. Pat ka mga mahaba.
Upat ka buok mga ka-idol, pero ato na sa na bago na to kawaton ang pato, bayaran sa nato kay lisod po kayo.
Magbinala na sa lahat.
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Oh. Ah, ten ready.
one thousand?
Ara mga ka-idol.
one thousand!
Ya, so sa nato sako mga idol kay aron okay kayo ba?
Okay, okay kayo ba?
Ikaw tigda ko.
Isasama ito mga ka-idol kay medyo mahadlokon man mga ka-idol.
Isa sa idol kay
Ayun. Ito mga ka-idol.
anam-anam lang ni mga ka-idol, anam-anam para
Problema na mga ka-idol, pagkukutsilyo mga ka-idol.
Musa kutsilyo ko.
Ito kutsilyo mga ka-idol kay hindi sa pag-ikot mga ka-idol, hindi mo tanggal.
Stop sa stop. Mga pato niya pre oh. Naa diri pre oh. Naglaraw-laraw pa pre. Pero ang ilang mga pato na ay dose kabuk
Naam na si Kaidol.
Idol.
naglumlom. Ang kaser to ara pre, ipakita ito ang kaser pre.
So
Bagong mata.
Tora ta bagong mata pre.
dira mga ka-idol, oh, patinghita ang kan.
To to, bagong mata kaser yan pre.
Bagong mata cashier.
Isa na mga ka-idol, ato na yawon.
Oh, gahapon. Ay.
Eh, yaw pa sanayon ako ni pre kay kinala nga gwapo ni liwat.
Ayun na, pasanayon na. Oo, kay white, white man siya, white. Agray.
Kaya ang nakoy pato gyud dito, puro mo to mga wakwak, mga itom.
Kaya wait a minute.
Puro mga ito.
Agray, ginoo ko. Sige mo tanggal mo. Kaya ko putol ato ulit kay para makaiklas.
Ay, wala na ko alam. Kaya na lang sa ibabaw.
Putulin siguro kay makuan mo.
Adi ilhanan ni pre.
Ah, sige ka na kaya.
Di di makalma. Di kadako.
Ah, di na.
Ah, mauli na rin mo lupad. <laughs>
Eh, eh, gunit ko, Cleo. Ilanan ni, ilanan. Doa dia eh dong dai.
Kaduha ni mga ka-idol.
Ayaw po, isda ko. Dili man itong patutin.
Uh,
Pasanayon ni, pasanayon.
pasanayin. Padamihin mga ka-idol, padamihin.
Hmm.
Ano ko?
Oh. Isa na lang mga ka-idol.
Das. Ano?
Nag-iisa na lang siya. Oh, makakatakas pa kaya ta.
Lah. Oh. Oh.
Up. Huwag kang tumakas, pre.
Bukan siguro na magbuot na kayo.
Murag
Da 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 da.
buot mo kayo ni.
Buot na pagkukuta.
Murag nalubong naman ang iyang.
Wa may allowance. Kaw. <laughs> Baka mapil yung tudlo mo, pre. <laughs> Dahanin.
Hay po kasi
Unya dai mga ka-idol, uh, nakoy bisita si Jericho Rosales.
Wow. Will as
Mo ni siya dere?
Oh.
asa man?
Sina kinsa toy gusto magkuan magpa picture picture niya.
Si Echo?
Wa ka dire sa inyo, da, da.
Oh.
So abangan nyo mga ka-idol, pumunta kayo dito sa farm ni D J o ni Sky T V Vlog.
Abangan nyo. Yan. Yo, tara oh.
Yan, tapos na mga ka-idol.
Tara, spot na.
Salamat.
Wala na yun.
At